I don't know.
Record na?
Ambot.
Hi, na-record na.
Ay. <laughs>
Hi! This is J M.
And this is Wonder Q.
<laughs> Yes, I am uh, before Wonder Baby Q. Since the Wonder Baby Q is very long to type, gi-iksian na lang himo siyang Wonder Q. Uh, <clears throat> welcome to our channel!
Concern.
<laughs> Ay, kanang sa um, may unsa pa gyud unsa gyud ito?
<laughs> Ay, may concern po kami.
<laughs> Ah, yeah, ma- yeah, may concern kami due to our poor connection.
<laughs>
Ayun, marami kaming mga kaibigan na hindi nadalaw.
Oo nga.
Oh, tapos on oh yeah, ang hina, ang ikot-ikot, ang ikot-ikot talaga yung signal.
Walang sig on and off ang signal. Mga friend.
Tapos uh, tinod, uh, finifix ko na kasi um, may nakakontrata kasi kailangan ano, kailangan i-end eh, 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 oh, oh, na oh, naka, ma, kailangan siyang itatapusin yung kontrata tapos saka na saka, saka ko i-fix.
Sa Globe. O sa Globe.
Yun. Ah, kapag once na fix na yung yung net connection ko, <laughs> ko kasi uuwi siya, ah, I mas malakas yung signal.
Maging malakas ng signal.
I promise I'll visit you guys. Isa-isahin ko kayo visit. Um, nakakabisita naman ako kasi minsan malakas yung ano, malakas yung signal at sa yata hindi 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 magkakapareho ng oras. Ayun, kapag malakas yung signal, ayun, todo-todo ako sa comments.
Oh, on, on and off, guys.
Minsan yung mga na-miss na mga na na-miss kong video sa mga friends ko, yun, inaano ko, ina piniplay ko sunod-sunod, ayun. At saka, ano pa?
Um, sa ano, sa pag-check namin sa um, likely spam.
<laughs> Oh, yun, likely spam.
<laughs> Marami.
Ay, hindi, okay lang, okay, okay, okay lang.
<laughs>
Ayun, ah, marami akong, ano, kasi, ah, ah, ini, na, naiintindihan ko naman yung iba. Kasi galing ako doon nung bago pa ako sa Y T. Ayun, ah, yung mga, yata mga forty pa, mga forty something pa. Yung mga subscriber ko, forty to, to one hundred ang subscriber ko. Ayun, ina, kapag tumitingin ako ng video sa mga mga friends ko, yun, inaano ko, ini-skip. Hindi ko alam Hindi ko alam na ganun pala. Yung kapag hindi mo ma mapanood ng buo yung video, mapupunta sa spam yung comments. Kaya, ayun, naghihingi ako ng pasensya. Ngayon, kapag nag, nagko-comment ako, once ako comment ako sa mga friends ko, yun, ah, uh, na full watch ko talaga yun. Ah, uh, <clears throat> kasi, um, ma, ma, nag, ah, na, na, ano ko na, dahan-dahan kong napag-aralan yung mga, yung mga, ano, yung mga rules and regulation, rules. Yan, ang mga rules ng Y T. At, ano, yun lang. Ano pa? Ano pa? Sa pag sa spam.
Mm, marami.
Ala, lagi naka, yun na, um, uh, meron din akong ano, meron din akong, hindi, hindi natin ma, hindi kasi natin ma, ma-hold yung heart, yung mga kasing-kasing or mga heart ng kaibigan natin na no concern mag-watch ng video.
Kahit um na hindi ano concern na mag-watch sa video natin, nasa spam ang comment nila.
Ayun. <laughs> Ah, yan, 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 yan. Ay, ala, ala. Sige lang, stay pretty pa rin. Gwapa, gwapa kay siya, no?
<laughs> Ikaw ra man diya. <laughs>
<laughs> Dili, oy!
Boxer kay ko.
<laughs> Dali ay. Ah, uh, yan lang.
May diet ko karon.
Ah, tsaka, um, ang tagal kong naka, two weeks yata, two weeks yata akong hindi nakapag-upload kasi, ayan, dala ng poor connection.
Mga next week. Next week okay nang connection mo.
Pero next week na siguro, siguro yun, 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 yun. Ah, uh, five minutes. Okay, yun lang. Bye, guys.
Ayan guys. Pasensya na guys. <laughs>
Oh, kapag yung mga, yung mga, naka, yung mga hindi ka pa nakapag-subscribe, uh, subscribe sa channel namin kay J M at saka kay Wonder Q, yun, subscribe na kayo please.
Subscribe. J M at Wonder Q.
At saka ano, hit mo na rin ang bell button and, sige, bell button and ano pa, huwag mo na rin kalimutan mag-comment.
You watch out ka na? Ha?
Ah, watch out din. Mag-watch out daw siya.
Watch out!
Oh, shout out!
Shout out! Shout out!
Oh, shout out daw siya. <laughs>
<laughs>
Ah.
Um, shout out sa ano ko, sa mga subscriber subscribers ko. Um, si J C Couch, um, Panda Jack Slots, uh, Winsing Kapila, ano pa?
Yes. Mm-mm.
Si The Faces Channel, um, Chody, Chody Paul.
Mm-mm.
Pasensya na sa mga ano na hindi ko na mention kasi ano, loading yung memory ko <laughs> ngayon.
Ano pa?
Kaluding ng wifi namin.
Sino pa? Ah, sa'yo, sa'yo, madam.
<laughs> Wifi. Ah, ah, ay, ikaw, pare-pareho lang yata tayo ng mga subscriber.
Ah,
Yan, ano pa maalala ko lang yun, si Pachuca. Yun, si Pachuca.
si Pret Rosaline.
Rosaline, ano pa, si, uh, uy, si ano, magaling magluto yun, si, si, ano, ma'am, uh, Panlasang Mamayang.
Si, si,
Yun, ang sarap ng mga luto-luto niya.
ano pa? Sino pang mga subscribers?
Panlasang, oh, ang dami ko matutunan sa pagluto.
Ah, nakakalimutan ko. Hindi ko ma-memorize sa dami.
Oo. Pasensya na.
Pasensya na, sa susunod, i-watchan ko kayo. <laughs>
Oo. Yun. Bye-bye.
Loading yung memory card. Bye-bye guys.
<laughs>
Thanks for watching. See you in the next video.
Uy, oo, see you in the next video. <laughs>
<laughs> Tamimi, tulala.
Okay.
Hi guys.
May dagdag daw siya.
Ikaw din. <laughs> Uh, reminders pala sa mga um, likely spam na mga comment sa mga bagong nag-add sa akin.
<laughs>
Uh, sorry kung hindi ako nagpabalik na nag-visit sa inyo. Ah, mag- mag-visit ako pero hindi ako mag, uh, mag-add kasi sabi nila ah, bawal daw yun. So sorry pala sa mga nag na, na spam na comment kasi i-delete, i-delete ko talaga yan. So, yan lang.
Ah.
Nag-follow lang ako ng rules ni Whitey.
Ayun, ma- ako hindi ko alam. Ngayon ko lang natutunan sa kanya yun. Ang dami kong spam comments. Tapos, ang ginagawa ko, pinuntahan ko yung nag-comment. Tapos, sinabihan ko sa kanya na, ipapaalam ko sa kanya na please, balikan mo yung note mo. Kasi napunta sa spam, naging ano siya, naging spam, ano siya, corned beef.
Tambok ka na. Ang, ang bra.
Yun.
Ay, spam corned beef.
<laughs> Oh, spam corned beef.
<laughs> Ah, lami ng spam corned beef.
<laughs> Yun lang. Ay, hindi naman hindi, hindi na hindi naman ako masyadong ano kasi gusto ko ring maraming kaibigan kaya ayokong ay, ah, yun.
You know, God, you know guys what we mean.
Yun lang. Ah, kasi uh, mas maganda kasi maraming kaibigan kasi maraming kaibigan ibig sabihin ano ka, oo, ibig sabihin ah, mabuti kang tao kasi ang dami mong kaibigan, di ba?
Maraming makakilala.
Ayan.
Guys, uh, sa mga subscribers ko, sorry kung ano na absent ako sa pag-comment sa inyo, pag-watch ng video ninyo kasi um, oo, loading yung signal dito.
Ah, nasa Pilipinas siya ngayon. <laughs>
So, mga next week. <laughs> Malakas ng signal dito.
Kasi nauwi na siya.
<laughs>
<laughs> Okay, kana, sige, kana lang. Yun, yun, yun lang. Bye-bye.
Bye guys.
Bye guys.
Bye, bye again.
Bye again daw.
Nagbabay na ba ito kanina?
Oo, nagbabay na din kita.